Umagang umaga mga kapositive, no? Meron agad nag-viral sa post na ito, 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 ito. Ay, si Chloe ba yan? Chloe? No? <laughs> Yung gold digger na babae, no? So mga kapositive, ito naman ngayon ang sinasabi niya, ah, na hindi daw porket ipinanganak ka, pinagbubuntis ka ng nine months, eh, meron ka na kagad obligasyon sa iyong magulang. Ha? Ik- ikaw ang gaga ka, binihisan ka, no? Eh, mali nga lang magpapapalaki sa'yo, no? So, guys, no, mga kapositive, nag-post siya. Ito, ito, ito sa akin, panghihikayat to, yung ginagawa niya na to. Panghihikayat to dito sa bansa natin, no? Hoy, Chloe, kung pinalaki ka ng magulang mo sa Australia at yan ang na, ano mo, yung salitang utang na loob ay toxic pala sa'yo, umu umalis ka rito sa Pilipinas. Hindi ka welcome rito. Ito sasabihin ko sa'yo, sana umabot ito doon sa kay Chloe, no? So mga kapasib, pakishare nga ito. At may sasabihin na ako rito kay Chloe, gagang Chloe na to, no? Mga kapasitive, no? Ang lakas ng loob niya, no? Ang lakas ng loob niya, ha? Sabi niya, anong sabi niya? Hindi daw obligasyon ng anak ang magulang. Hoy Chloe, kung ikaw pinabayaan ka na sana ng magulang mo, wala na sanang kagaya sa'yo na tao rito sa mundo na toxic din. Ha? Ikaw ang toxic, Chloe. Hindi yung salitang utang na loob. No? Hindi, hindi yung salitang utang na loob ang toxic, kundi ikaw. Sapagkat ang mga Pilipino ay family oriented, Chloe. Yan ang tandaan mo. Kung ikaw hindi ka maganda ang pagpapalaki sa'yo o pinalaki ka ng maganda, pero ayaw mong sumunod sa magulang mo, ha? <laughs> So, ibahin mo ang mga totoong Pilipino. Ikaw hindi ka totoong Pilipino. Tandaan mo yan. Ha? Huwag mong ibahin o huwag mong ilihis ang kinagisnan na namin. Sa post mo na yan, parang nahihinikayat ka pa eh. Eh, paano kung mabasa yan ng anak ko? Di ba? So, so sana, no, mga kapositive, itong babaeng to, i-report nyo yan. Walang kwenta yan. No? Ikaw naman, Yulo. O, ano ngayon? Ano nangyari sa'yo ngayon? Tinanggal ka ngayon sa Milo. No? Ha. Yan. Nang dahil dyan sa babae na yan. Di ba? Walang problema. Oo, hindi ninyo obligasyon. Pero yung utang na loob, mga kapositive, yan ang hirap bayaran. At magulang mo pa, ha? Di ba? Sa lahat, mga kapositive, yan ang wag-wag ninyong tatanggalin sa buhay ninyo, yung salitang utang na loob. Bakit? Mga kapositive, lalong-lalo na sa magulang mo. Di ba? Sapagkat nung una pa lang, mga kapositive, yung sinasabi na pinagbubuntis, binisang ka, pinalaki ka, pinaramdam sa'yo ang sarap ng mundo. Tapos gaganyanin mo yung magulang mo.
Gaganyanin mo. Nung una pa lang mga kapasitive, nung walang-wala sila Yulo, kasakasama nila si Carlos Yulo na yun. Bilib pa naman sana ako dyan sa taong yan. Pero ngayon, wala na. Hindi ko na siya pinagbibiliban. Dahil sumama siya sa toxic ng babae na yun eh. Hoy! Chloe, hindi salitang utang na loob ang toxic kundi ikaw. Mga positive, di bali nang wala tayong makain. Basta yung utang na loob natin sa magulang natin, gampanan natin. Ito muli The Momo Tribe at nagsasabi sa inyo, <laughs> think positive, wag ayaw.